Nabasa ko yung ano eh, suspension ng dalawang programa ng S M N I, yung Gikan sa Masa, para sa Masa, at saka yung Laban Kasama ang Bayan. Alam niyo ho, ito'y hindi ito maaaring hindi natin bigyan ng pansin. Hindi lamang dito pinag-uusapan yung tungkol sa pamamaraan ng pagpapahayag. At hindi rin pinag-uusapan dito kung ano ang mga nagastos ng mga kongresista o ng speaker. Sa akin, ang nakikita po natin, ang napakahalaga rito ay yung freedom of the press. Sapagkat tinitingnan ko po yung suspension order. Yung M T C R B, ang nakalagay po doon, ang batayan daw nila, eh, noong November twenty-nine, may nagreklamo daw sa kanila. Dahil daw dito sa pagkakalat ng mga maling impormasyon. At binabanggit nga itong dalawang programang ito. And then, binigyan ng S M N I ng time to respond, submit its position paper. Nagbigay naman. And then, after that, wala akong narinig na nagkaroon ng hearing regarding that. Kasi November twenty-nine, eh, Disyembre lang ngayon. Di walang, wala ka ng, kailangan po kasi, kung merong reklamo, eh, napaka-basic na papakinggan mo yung nireklamo. At hindi, itinatakda din sa ating mga batas na kailangan merong hearing. Didinggin mo magkabilang panig, magpipresenta ng ebidensya. Para malaman mo kung may katotohanan o wala ang reklamo. Pero ang ginawa na rito sa dalawang programa, at batay mismo doon po sa kanilang suspension order, ah, ganito ang pagkakasabi ng suspension order. In-evaluate daw nila on the basis of the complaint and the submission of the position paper. And I will quote what it said. Mukha daw certain aspects of the program may be, ha, tingnan nyo ha, may be, baka, may be in violation of established rules and regulations under Presidential Decree nineteen eighty-six and other implementing rules and regulations. Eh, biro niyo yun, batay daw sa kanilang pag-aaral, Tinitingnan nila yung reklamo at yung sagot. Ah, walang hearing, ha? <laughs> Eh, baka da, pero mo baka meron daw mga aspeto sa programang nabanggit na maaari, na maaari ha, maybe, na maaari. Jesus Maria Joseph, ano ba yan? Eh yan o eh, yan ang talagang lantarang pagsalakay. It's a brazen assault to the freedom of the press. At yan eh, napakahalaga sapagkat pag wala ka ng freedom ng pamamahayag, aba eh, masahol pa tayo sa isang diktadorya na tinatawag. Hindi po ba? Kaya itong M T C R B, hindi ko malaman kung bakit ito nagkaganito. Basta na lang sila nagsususpinde. Gusto mo bang sabihin eh, ganito na tayo ngayon, ang kalakaran dito sa ating pamahalaan? Pag ikaw eh, sa tingin ng isang ahensya o opisina, sa tingin nila na baka, baka eh, maybe, <laughs> nagkamali ka, suspendido ka agad, sarado ka. Anak ko, delikado yan. Eh, palagay ko, yung mga nagmamahal sa katarungan, nagmamahal sa kalayaan na nakatakda dyan sa saligang batas, eh, kailangan no, eh, magising tayo at magbigay tayo ng ating mga pahayag laban sa ganitong pagsalakay sa kalayaan ng pagpapahayag. Delikado po yan. Hindi po pwedeng mangyari yan sa ating bansa.